Kung isa kang Amazon F B A seller, alam mo na ang keyword research ay isa sa pinakaimportanteng aspects para magtagumpay ang negosyo mo ngayong twenty twenty-five. At syempre, ang Helium ten ay patuloy pa rin na isa sa pinakamagandang keyword research tools para sa mga Amazon F B A sellers. Pero ang tanong, ito pa rin ba ang pinakamagandang choice para ma-optimize ang iyong listings at makahanap ng high-traffic keywords? Sa video na to, i-breakdown natin lahat ng kailangan mong malaman tungkol sa Helium ten at kung ito nga ba ang best tool para sa Amazon F B A business mo ngayong twenty twenty-five. Kaya simulan na natin ang review na to. Ang Helium ten ay nag-o-offer ng comprehensive suite ng tools na designed para tulungan ang mga sellers sa lahat ng stages. Whether it's product research, listing optimization, or marketing, beginner ka man or experienced Amazon seller, ang Helium ten ay nagbibigay ng insights at resources na makakatulong sa'yo para gumawa ng data-driven decisions at mas mapalago ang success mo sa platform. Sa review na to, tatalakayin natin kung bakit ang Helium ten ay isa sa pinakamagandang keyword research tools para sa Amazon F B A ngayong twenty twenty-five. I-explore din natin kung paano gumagana ang key features nito at kung paano mo magagamit ang mga to para ma-optimize ang listings mo at mapalago ang negosyo mo. Simulan natin sa key features ng Helium ten. Ang strength ng Helium ten ay nasa vast range ng tools nito na sumasakop sa lahat ng aspects ng Amazon selling, mula sa product research hanggang sa keyword tracking, inventory management, at P P C campaign optimization. Halos lahat ng kailangan mo para i-scale ang F B A business mo nandito na. Una sa mga tools na to ay ang Black Box. Isa sa pinakamalaking challenges ng Amazon sellers ay ang pag-identify ng profitable products na may low competition. Ang Black Box, isa sa flagship tools ng Helium ten. Pinapadali nito ang proseso sa pamamagitan ng pag-filter sa milyong-milyong products sa Amazon gamit ang iba't ibang parameters. Halimbawa, kung naghahanap ka ng product sa sports and outdoors category, pwede kang mag-set ng specific filters tulad ng price range na twenty hanggang fifty dollars, sales volume na at least five hundred units per month, at hindi higit sa one hundred reviews. Papakita ng Black Box ang lahat ng products na fit sa category na yon. Kaya madali mong makikita ang mga hidden gems. Ang niche discovery feature nito ay lalong valuable para sa mga new sellers na gustong mag-expand ng untapped markets. Gamit ang niche discovery, pwede mong i-explore ang mga bagong product categories at makahanap ng lucrative markets na may high demand at low competition. Lalo na ngayong twenty twenty-five, mas tumitindi ang competition sa Amazon. Kaya ang paghanap ng mga opportunities na to ay maaaring maging key sa long-term success mo. Pangalawa, ang Cerebro. Ang Cerebro ay isang reverse A S I N lookup competitor analysis tool. Kung ang Black Box ay tumutulong sa'yo para makahanap ng potential products, ang Cerebro naman ay nag-a-allow sa'yo na mag-deep dive sa listings ng mga competitors mo. Gamit ang reverse A S I N lookup feature ng Cerebro, pwede mong i-input ang A S I N ng competitor mo at makita kung anong mga keywords ang nag- nagda-drive ng traffic sa product nila. Sobrang valuable ng data na to kasi pinapakita nito kung anong keywords nagra-rank ang competitors mo, na magiging blueprint mo para ma-optimize ang sarili mong listings. Halimbawa, kung nagbebenta ka ng portable blender, pwede mong i-input ang A S I N ng isang top seller category na yon at ipapakita ng Cerebro ang lahat ng high traffic keywords na nakarank sa product na yon.
tulad ng mini blender, travel blender, or smoothie maker. Kapag meron ka na ng information na to, pwede ka nang gumawa ng mas compelling strategy sa pamamagitan ng pag-target sa mga keywords na yon sa listing mo at P P C campaigns. Pwede ka ring maghanap ng low competition keywords na baka na-overlook ng mga competitors mo na magbibigay sa'yo ng strategic edge sa marketplace. Next, ang Magnet. Kung ang Cerebro ay maganda para malaman mo kung ano gumagana sa mga competitors mo, ang Magnet naman ay ang tool na pwede mong gamitin para makabuo ng sarili mong comprehensive list of high-performing keywords. Gumagana ang Magnet sa pamamagitan ng pag-generate ng list ng related keywords base sa seed keyword na binigay mo. Halimbawa, kung nagbebenta ka ng yoga mats, pwede mong i-input ang seed keyword na yoga mat. Kapag in-input mo yung keyword na yon, magre-return ang Magnet ng list ng related items tulad ng yoga mat for beginners, non-slip yoga mat, or kahit eco-friendly yoga mat. Pinapakita rin ng tool na to ang importanteng metrics tulad ng search volume, C P C or cost per click, at relevancy score. Kaya mas madali mong mapaprioritize kung aling keywords ang dapat mong i-target sa listing mo at advertising campaigns. Isa sa mga common mistakes ng Amazon sellers ay ang pagpo-focus lang sa high-volume keywords. Kahit importante ang pag-target sa popular keywords, kailangan mo rin isipin ang long-tail keywords. Yung mga less competitive phrases na mas madaling i-rank. Ang mga long-tail keywords na to ay madalas nagko-convert ng mas maganda dahil nag-indicate to ng customer na alam talaga kung ano yung gusto nila. Magaling ang Magnet sa pag-uncover ng mga long-tail keywords na to, kaya mas madali para sa iyong i-target ang mga highly motivated buyers. Next, ang Frankenstein. Pagkatapos mong gamitin ang Cerebro at Magnet para makakuha ng list ng relevant keywords, ang susunod na step ay ayusin at linisin ang keyword list mo. Dito papasok ang Frankenstein, isang powerful na keyword research processor na tumutulong sa iyo para mag-remove ng duplicates, mag-sort ng keywords by relevance, at mag-eliminate ng mga unnecessary words or phrases. Halimbawa, kung ang keyword list mo ay merong iba't ibang variations ng same phrase tulad ng best yoga mat, yoga mat best, at yoga mats for yoga, lilinisin ng Frankenstein ang list na yon sa pamamagitan ng pagre-remove ng redundant keyword at pag-arrange ng mga to sa mas optimized na format. Tinitiyak nito na ang mga ginagamit mo lang na keywords sa product listing mo ay pinaka-relevant at impactful. Ang importance ng paggamit ng Frankenstein ay para maiwasan ang keyword stuffing, kung saan sobrang dami ng keywords na nilalagay mo sa listing mo. Ang A nine algorithm ng Amazon ay nagpa-penalize ng mga listing na nag-e-engage sa keyword stuffing. Kaya critical na gamitin lang ang pinaka-relevant na terms. Pinapadali ng Frankenstein ang prosesong to at tinitiyak na optimized ang listing mo at hindi overstuffed. Next tool na ino-offer ng Helium ten ay ang Scribbles. Pagkatapos mong ma-organize ang mga keywords gamit ang Frankenstein, ang susunod na step ay i-apply ang mga to sa product listing mo. Ang Scribbles ay ang tool ng Helium ten na designed para sa purpose na to. Tumutulong ang Scribbles para makagawa ka ng well-optimized product titles, bullet points, at descriptions sa pamamagitan ng pagpapakita sa iyo kung saan ilalagay ang mga keywords at kung paano i-distribute ang mga to ng maayos. Ang real-time feedback ng Scribbles ay tinitiyak na nagagamit mo ang lahat ng importanteng keywords nang hindi lumalagpas sa character limits ng Amazon. Tumutulong to para maiwasan ang keyword overuse habang tinitiyak na fully optimized ang iyong listing para sa search engine ng Amazon at para sa mga human readers. Halimbawa, kung gumagawa ka ng listing para sa yoga mat, iga-guide ka ng Scribbles sa paglalagay ng high-priority keywords tulad ng non-slip yoga mat sa title mo, habang gumagamit ng secondary keywords tulad ng eco-friendly yoga mat sa bullet points or product description. Ang structured approach na to ay tinitiyak na optimized ang listing mo para sa maximum visibility at conversion rates. Next, ang Market Tracker. Ang Amazon Marketplace ay isang dynamic na mundo kung saan madalas nagbabago ang trends based sa customer demand, seasonality at competition. Ang Market Tracker ay isang tool na designed para tulungan ang mga sellers na i-monitor ang mga pagbabagong to sa pamamagitan ng pagbibigay ng real-time updates kung paano nagpe-perform ang product mo sa marketplace. Gamit ang Market Tracker, pwede mong bantayan ang importanteng metrics tulad ng market share, competitor pricing, customer feedback, at iba pang essential data points. Hinahayaan ka ng tool na to na magstay ahead sa competition sa pamamagitan ng pag-spot ng trends ng mas maaga at pag-adjust sa pricing mo. Pwede mo ring i-adjust ang mga importanteng bagay tulad ng inventory at iba pang strategies na connected dito. Ang next tool na pwede mong gamitin ay ang profits at inventory management. Kapag active na ang product listings mo at nagbebenta na, ang pagmamanage ng profit margins at inventory mo ay critical para masiguro ang success ng business mo. Ang profit tool ng Helium ten ay nagbibigay ng detailed breakdown ng revenue, expenses, at profit margins para matulungan kang i-track ang financial growth ng business mo. Pinapakita ng profits kung magkano ang kinikita mo per unit pagkatapos i-deduct ang mga costs tulad ng Amazon fees, shipping, at advertising. Ang level ng visibility nito ay essential para ma-optimize ang pricing strategy mo at ma-identify ang mga areas kung saan ka pwedeng mag-cut ng cost para mapataas ang profitability mo. Dagdag pa rito, ang inventory management tools ng Helium ten ay tumutulong para masiguro na hindi ka mauubusan ng stock. Minomonitor ng tool na to ang inventory levels mo in real time at nagsisend ng alerts kapag mababa na ang stock mo. Pwede ka rin mag-reorder bago mahuli ang lahat. Ang pagkaubos ng stock ay pwedeng maging malaking problema sa Amazon ranking mo. Kaya ang pagkakaroon ng control sa inventory mo ay sobrang valuable. Ngayon, pag-usapan natin ang ilang practical cases ng Helium ten. Una, pwede mong gamitin ang Helium ten para makahanap ng bagong product niche. Halimbawa, imagine na bagong Amazon seller ka at gusto mong pumasok sa category ng outdoor gear. Wala ka pang specific category in mind, pero alam mong gusto mong mag-target ng something na may high demand at low competition. Gamit ang black box, pwede kang mag-input ng filters para sa price range, reviews at units sold. Papakita ng black box ang list ng potential products, lalo na yung mga standout tulad ng portable camping stove. Halimbawa, itong camping stove na to ay may fewer than one hundred fifty reviews, pero kumita na ng over one hundred fifteen thousand dollars monthly revenue. Pwede mo rin gamitin ang X-ray para i-confirm ang sales data at profitability ng product para masiguro na worth it itong i-pursue. Ang isa pang practical use case ay ang pag-optimize ng product listing para sa maximum visibility. Gamit ang Cerebro, pwede nating mahanap ang top-performing keywords para sa kahit anong camping stove. Pwede tayong maghanap ng keywords tulad ng compact camping stove or portable propane stove. Pwede rin tayong gumamit ng magnet para makabuo ng additional long-tail keywords. Pagkatapos, pwede nating gamitin ang Scribbles para gumawa ng well-optimized product listing.
Ilalagay natin ang high priority keywords sa title at bullet points, habang ang secondary keywords naman sa description. Tinitiyak nito na optimized ang listing mo para sa keywords pero readable pa rin para sa mga potential customers. Ngayon na na-uncover na natin lahat ng kailangan mong malaman tungkol sa Helium ten, papakita ko naman sa inyo kung paano nyo matatry ito sa pinakamurang price na possible. Ang unang gagawin mo ay pumunta sa link sa description, click mo yan, mapupunta ka sa page ng Helium ten. Makikita mo na pwede kang mag-sign up ng libre ngayon sa pamamagitan ng pag-click sa sign up button. Kapag nag-click ka sa sign up button, mapupunta kayo sa page kung saan pwede tayong pumili ng pricing plan at mag-start. Meron silang pricing plans na pwede natin piliin. Ang Diamond Plan two two nine, Platinum Plan seventy-nine, at ang Starter Plan ay twenty-nine dollars. Tandaan na ang bawat plan na to ay billed annually, kaya makakatipid tayo ng malaki sa pagpili ng annual option, specifically mga twenty-five percent. Kapag napagdesisyonan na natin ang alinman sa mga plan na gusto natin kunin, pindutin natin yung Buy Now button. Dadalhin tayo sa page kung saan gagawa tayo ng quick account sa pamamagitan ng paglagay ng name, email address at password. Pagkatapos magpo-proceed tayo sa payment options kung saan ilalagay natin yung credit card details natin. And just like that, handa na tayo magsimula sa Helium ten. Kung meron kayong mga tanong tungkol sa Helium ten or sa mga tools na binigay ko dito, siguraduhin nyong i-drop sa comments down below. Huwag nyong kalimutang mag-like sa video na to at mag-subscribe para hindi mo makaligtaan ng mga future videos natin. Sana na-enjoy mo tong video na to. Tandaan na ang mga links sa description ay most likely affiliate links at tumutulong to para masuportahan ang channel na to. Kaya maraming salamat in advance sa suporta. Sana nagustuhan mo tong video na to. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe at takits tayo sa susunod na video.